Magandang araw mga master, samahan nyo kami mag night spear fishing. Yan, kasama natin ngayong araw si Rogelio Enero at ito si Coco. Malaki po yan siya mga master, maliit lang talaga tingnan sa camera. Tapos yan si J P Gallego, yan yung may-ari ng bangka. Yan, so syempre pag dating namin sa isla, dive kagad kami at yan, nakadali tayo ng palata. Palata daw yan mga master na itim. Yan, kinakain daw yan eh. Kaya kinuha ko na rin. Masarap daw yan iprito mga master. Tapos yan, sisid ulit tayo. Dito naghahanap tayo ng isdang mapapana. Yan, nakita tayo ng puffer fish. Isang uri ng butete mga master. Yan oh. Siyempre hindi natin tinira. Ang alam ko kasi nakakalason daw yan eh. Yan oh, yung uri ng puffer fish na yan. Kaya naghanap na lang tayo ng ibang isda. Yan, tapos syempre may nakita na tayo. Yan. Isang tagbago mga master. Yan. Yan, tagbago daw yan mga master dito sa amin. Yan yung madalas na hinahunt ng mga taga dito sa amin. Mga na, naninisid talaga tuwing gabi. Yan yung pambenta nila. Ah, parang sabi parang pinsan daw yan ng ano, ng danggit. Tapos yan, nakita ulit tayo pagka nasa baba lang natin. Siyempre, tinira kagad natin. Nakadalawang tagbago kagad tayo mga master. Yan. Medyo mahal yung kilo niyan dito sa amin mga master. Tapos yung nakuha ko na yan eh medyo good size na, kaya malaking dag karagdagan yan para sa huli naming magkakasama. Yan, at dito nakakita ko ng tiki mga master oh. Lizard fish. Good size yan mga master, pero hindi ko kinuha, hinayaan ko na lang. Hindi naman kakainin yan eh. Yan. Tapos yan, nakita ulit tayo ng tagbago mga master. Ayan, di pala natin nakunan ng video yung ano, napana natin na baga-baga. <laughs> Tapos yun nakawala. Tumakbo siya mga master. Ang ganda na ng tama pero nakawala pa. Yan, hinabol natin. Yan. Birahin natin yan. Mm, patay. Patay siya mga master. Uy, buhay pa pala. Tumakbo pa mga master oh. Yan, kumasa tayo ulit dyan mga master. Hmm, di tinalaban. <laughs> Nakailang tira na tayo? Tatlo na mga master. Yun, medyo palpak to, medyo patawa tong nangyari dito eh.
Yes, yan. Tinira ulit natin. Sablay na naman. <laughs> Nakawala pa yung baga-baga mga master. Yan. Ayun na. Nakuha ko na yung isa. Parang tinusok ko na lang yata yun mga master. Tapos yan, yan na naman yung problema natin. Habol na naman tayo ng tagbago. Ay, ng ano, ng baga-baga. Hmm, patay. Yan na, huli na. Dalawa sila ngayon. Yan, pagpasensyahan nyo na mga master kasi hindi naman talaga ako ano, halos pangalawang beses ko pa lang tong sumisid ng gabi mga master. At yan, sisid tayo ulit. Nakakita tayo ng silay. Hmm, patay kang silay ka. Dali siya mga master. Yung isang silay, di rin natin nakuha ng video mga master. At yan, may nakita tayo na ano, tagbago ulit mga master. Sinundan natin yan kasi lumalangoy-langoy pa siya oh. Ayan. Gising siya mga master. Kadalasang nakikita natin yan, tulog na. Yung iba tumitagilid na lang eh. Yan. Siyempre, tinira natin yan. Oops. Nakapos tayo sa hininga. Wait lang. Wait lang. Yan, tirahin na natin. Hmm, patay ka. Lo, di tinalaban mga master. Yan, kasa tayo ulit. Medyo mapurol kasi ito, tsaka mahina na yung goma nitong pana na ginagamit natin. Burit lang kasi yung may-ari nito eh. Si Coco yung may-ari nito mga master. Yan, sa pool. Dali. Yan, tagbago mga master. Medyo good size yung mga tagbago sa spot na yan, kaya masarap kapag sunod-sunod yung nakikita natin. Yan, nakakita naman tayo dito ng ano, ng lobster. Yan. Pumapasok pa siya sa bato. Yan, sinusungkit-sungkit natin para lumabas. Yan, hintayin lang natin lumabas yan. Lalabas din yan maya-maya mga master. Yun na, lumabas na. Mm, headshot. Sa pool yung lobster mga master.
Lobster mga master. Whew.
Yan, sumisid tayo ulit mga master. Nakita ulit tayo ng tagbago. Mm, sa pool. Dali na naman. Matataba yung tagbago dito mga master. Tsaka kadalasan ganyan talaga yung nahuhuli. Yan. Tapos sumisid tayo ulit. Hanap na naman tayo ng isda. Mm. Tinusok na lang natin mga master para sigurado ang taba nito mga master. Tagbago rin to. Medyo nagka-problema kasi yung pana natin mga master, kaya tinusok ko na lang.
Yan. Medyo malapad naman yung tagbago na yan kaya hindi ako nag-alinlangan. At yan, nakabalik na tayo. Ito yung huli ng kasama natin na si Coco mga master.
Kasama natin. Tingnan yung suran.
Yan o, nakadali siya ng suran. Tapos yung ibang lalapad na ano, may samaral pa siya na isang kasama dun oh, yun oh, ang lapad din oh.
Eh, hindi na to maka, hindi na to makalangoy.
Yan. Napakasarap niyan mga master.
Tinan mo. Ayan, palag siya. Oh, yan. Laki oh. Ang bira. <laughs> Takot na takot. Ooh, suran oh. Grabe.
Guys, oh. Laki ng tiyan guys.
Eh. Grabe naman yan.
Yan mga master, ito naman yung nahuli ng kasama natin. Yan, may dalawang lapu-lapu siya na good size mga master. Mga huli yan ni Rogelio Enero. Yan.
Lalaki.
Tapos yan, may isa pang labahita.
Sa malalim to, pay?
Tapos may dalawang lobster din siya. Yan yung ibibigay niya sa atin. Tapos pagkatapos yan mga master, magpapahinga kami. Tapos kakain. Tapos yun, uh, sisisid ulit.
Tatlo?
Ang problema, hindi na natin na-record yung sumunod na sisid natin kasi nagka-problema yung GoPro. Yan. Pero mas marami tayong nahuli doon mga master. Tsaka yung kasama natin, mas marami silang nahuli sa pangalawang sisid. Yan. So yan, nakauwi na kami mga master. Ayan oh, si Coco nagbuburit-burit na dito. <laughs> Yan. Yan. Kumuha na ng lalagyan yung kasama natin na si J P Gallego, yun oh, sumasayaw-sayaw pa. Yung mga labi namin mga master, grabe na maga. Dahil sa yung kati-kati. Tapos masakit. Yan, yan yung mga nahuli namin lahat mga master. Yan, yung mga pugita, yung malaking pugita nahuli yan ni, ano, ni Coco mga master. Yan, halos mapuno-puno rin namin yung box oh. Yan, bali ang gagawin pala namin dyan mga master, ibebenta namin yung ano, yung hindi namin iba pang ulam. Yan. Bali nakabenta rin kami dyan ng nasa two five mga master. Tapos syempre pinaghatian namin apat. Yan. Yan, papakita ko rin sa inyo mamaya yung ano, yung total ng pinagbentahan namin. Yan mga master, naka two five din kami. Ayos na kaysa sa magpuyat ka ng walang kabuluhan na bagay, di ba mga master? Yan. Pang bigas-bigas na rin mga master, tsaka may pang-ulam pa. Yan mga master, bali hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta kay Peace Owned Angler. Huwag po sana kayo magsawa. At uh, see you on the next one mga master. Sheesh!
Ayan na. Oh!
Ay!
Dapat tayo eh.
Ay, nako.
Pambira. Ayan mga master, kain tayo. Ayan na yung ano, lobster. Tatlo. Tapos ito yung mga suran tsaka ano, lipti. Sheesh! Kain!